Apply na siya.
Oh, ayan, kahit hindi masalita.
<laughs>
Oh, look.
Sabi mo guys, nakahuli na tayo guys.
Guys, nakahuli na tayong ito.
Ito guys. Oh.
Ayan.
Oh, guys, ito. Siguro pang tatlong kagat niya to guys. Ito po nasa pool siya oh, oh guys oh.
Ito.
Pain po natin manok. Yan oh, manok guys ang pain natin oh. Yan, paubos, paubos na po yung pain natin.
Ano ko?
Ubos-ubos nila kanina, kanina pa. Yan guys oh. Good morning po. Guys, oh, tingnan nyo oh.
Ito.
Ito guys. African African to ah.
Nabingwit. Artikan.
Oh.
Di niya sinubo yung ano, manok.
Malaki eh. Malaki sa bunganga niya yung oh.
Artikan.
Yes, nakadahuli tayo guys. Ano, makahuli pa tayong mas malaki.
<laughs> Nakaisa na tayo.
Ano tayo?
Yan. Bye-bye.